Ikaw, Joey, ah, pinagtatawanan mo ako nung iba na yung lyrics ng ano ah, si Anjo Yllana, mukhang may pagtingin nung hindi na ako yung kinakanta, ha, Joey ah. Ikaw ah.
Anong ganap sa mundo ng showbiz? Umani ng atensyon ang pinakabagong video ni Master Henyo Joey de Leon sa Facebook na pinost sa account ni Allan K, matapos nitong maglabas ng tila matalim na patama na malinaw na iniuugnay ng netizens kay Anjo Yllana. Sa caption ng kanyang post, sinabi ni Boss Joey ang linyang, "Well, I don't expect respect from RES-FAKE."
Well, I don't expect respect from RES-FAKE.
Marami ang nag-ugnay nito sa mga kontrobersyal na TikTok videos ni Anjo, kung saan paulit-ulit niyang binabanatan ang TVJ, Joey de Leon, Tito Sotto at Vic Sotto, at pati ilang kasamahan nila sa Eat Bulaga. Sa mga nagdaang linggo, sunod-sunod ang pasabog ni Anjo Yllana laban sa ilang dating katrabaho, kabilang ang pagbansag na may sindikato daw sa loob ng Eat Bulaga. Pagbubunyag umano ng mga personal na isyu ng ilang host, pagbanggit sa umano'y sekreto ng mga kasamahan. Dahil dito, maraming taga-suporta ng TVJ ang nag-akala na nasaktan at hindi nagustuhan ni Joey ang paraan ng pagbibira ni Anjo, lalo na't dati nilang kaibigan ito at naging parte ng Eat Bulaga family. Agad namang nagkomento ang fans. Clearly para kay Anjo yan. Respect na fake katumbas res fake, gets na gets. Kung may tinamaan, alam na. Tila ang ibig sabihin ng res fake ay fake respect o isang taong nagpapakita ng respeto dati, pero iba ang ipinapakita ngayon. Sa ngayon, wala pang tugon si Anjo Yllana sa patama ni Joey. Pero kilala si Anjo sa pagiging maingay sa social media nitong mga nagdaang araw, kaya inaasahan ng netizens na may sagot itong ilalabas anumang oras. Mukhang lumalalim ang sigalot sa pagitan ni Anjo at TVJ. Maglalabas kaya si Anjo ng panibagong